Araw ng Sabado, October 28, 2023. Sa kasalukuyan nga ay Northeast Monsoon o amihan nakakaapekto sa may Northern Luzon area, pati na rin sa may silangang bahagi ng Central Luzon. And also, itong Northeast Monsoon magdadala ng partly cloudy to cloudy skies na may mga mahihinang pag-ulan dito sa areas ng Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, pati na rin sa may Aurora. Para naman sa lagay ng panahon sa Metro Manila at sa ating buong kapuluan or sa nalalabing bahagi ng ating kapuluan, partly cloudy to cloudy skies din naman tayo pero may mga tsansa tayo ng mga localized thunderstorms at mas mataas yung mga tsansa ng mga localized thunderstorms dito sa area ng Ilocos Norte pati na rin sa may Quezon. Kaya yung ating mga Regional Services Division maglalabas ng thunderstorm advisory, rainfall advisory o di kaya heavy rainfall warning kung kinakailangan. Meron din pala tayong isang namomonitor na low pressure area sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Minomonitor natin to at sa kasalukuyan, mababa naman yung chance na ito ay maging bagyo in the next 24 to 48 hours, pero hindi natin tinatanggal yung posibilidad na ito ay pumasok na ating Philippine Area of Responsibility. Para naman sa lagay ng panahon bukas, October 29, inaasahan natin dito sa may kanlurang bahagi ng Southern Luzon, maliban sa Calabarzon, partly cloudy to cloudy skies, pero may mga tsansa pa nga rin ng mga localized thunderstorms. Samantalang sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng Luzon area, partly cloudy to cloudy skies din naman tayo, pero mga mahihinang pag-ulan naman yung ating inaasahan. Agwat ang temperatura para sa may Metro Manila, sa may Laoag, Puerto Princesa at Kalayaan Islands, 24 to 32 degrees Celsius. Sa may Tagaytay naman ay 22 to 31 degrees Celsius, sa Baguio ay 16 to 23 degrees Celsius, sa Tuguegarao ay 22 to 31 degrees Celsius at sa Legazpi ay 25 to 32 degrees Celsius. Para naman sa lagay ng panahon sa Visayas at sa Mindanao, inaasahan natin dito sa may bandang Eastern Visayas yung epekto ng shear line ay posible magdala ng maulap na papawirin, may mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Sa nalalabing bahagi naman ng Visayas at ng Mindanao, partly cloudy to cloudy skies, inaasahan natin na may mga tsansa ng mga localized thunderstorms. Agwat ang temperatura para sa Iloilo, 27 to 32 degrees Celsius, sa Cebu ay 26 to 31 degrees Celsius at sa Tacloban ay 25 to 31 degrees Celsius. Sa Zamboanga naman ay 24 to 33 degrees Celsius, sa may Cagayan de Oro ay 24 to 31 degrees Celsius at sa Davao ay 24 to 32 degrees Celsius.
Wala pa rin tayong nakataas na gale warning sa kahit na anong baybayin ng ating bansa, pero ingat pa rin sa papalaot sa may Northern Luzon area dahil katamtaman yung magiging alon ng karagatan. Para sa 3-day weather outlook ng mga pangunahing syudad sa ating bansa, inaasahan natin sa may Metro Manila from Monday to Wednesday, patuloy pa rin yung partly cloudy to cloudy skies condition natin na may mga tsansa nga lang ng mga light rains. Agwat ang temperatura sa Metro Manila in the next 3 days maglalaro mula 23 to 32 degrees Celsius. Sa Baguio naman for Monday and Tuesday, cloudy skies with light rains inaasahan natin. Pero pagdating ng Wednesday, maulap pa rin naman yung papawirin pero mga pag-ulan na yung inaasahan natin, hindi na siya light rains. Agwat ang temperatura sa Baguio maglalaro from 15 to 22 degrees.